Hello mga Kalagahino Vlogs! Kumusta po kayo?
Ito
Ito nga po pala yung part two ng video na in-upload ko kahapon. Siguro po napansin nyo rin na wala akong masyadong highlights kung anong meron sa Dancalan Beach.
kahapon.
O sa kumpletong pangalan ng lugar ay Dancalan Beach Resort na matatagpuan sa Bulusan.
O
Kung bago pa lang po kayong pupunta dito ay pwede po kayong gumamit ng Google Map kasi madali din naman po siyang tumbukin.
Ben.
Bale, bago pa nga po pala kayo makapasok sa loob ay meron muna tayong babayaran na entrance fee. At bago nga po pala maningil si ma'am ay may shoutout din po siya.
At siya.
Shoutout daw nga po pala kay Ma'am Rowena Porio.
Hello.
Hello Ma'am Rowena, ingat po kayo. Tapos ayun nga at nagbayad na kami.
To.
Bali nga pala ang bayad sa adult is forty pesos at para naman sa mga student may discount. Hindi ko na nga lang po naitanong kung magkano ang discount.
Po sila.
Pero sa palagay ko naman po ay saktong-sakto naman ang entrance fee nila kasi talagang maganda naman yung lugar.
Nila. Tap.
Tapos libre na nga lang din po yung tatlong chikiting na kasama namin. Wala nga din po palang po problemahin sa parking kasi malawak yung parking nila dahil dun pa lang sa part na yan ay natatanaw na namin yung loob. Tapos ayan na nga po at tuluyan na kaming nakapasok.
Loob. Dito.
Dito po sa part na to, kung hindi kayo mag-a-avail ng cottage ay pwedeng pwede po kayong pumwesto dyan.
Ang
Kagandahan po pala dito ay maraming puno at nakahilera talaga sila. Kaya kahit hindi kayo mag-avail ng cottage ay okay na okay lang dahil matatakpan kayo ng lilim ng puno.
kaya
May mga ginagawa pa nga din po pala dyan na cottages, nakahilera din ng mga lumang cottage nila.
nakakatuwa
Tuwa nga talaga dito kasi ang una kong napansin ay yung puting buhangin tapos wala ka talagang makikita na basura. Tipong mga basura na tinapon lang kung saan saan kasi talagang may mga staff sila na nakatutok para kunin yung mga basura.
tipura dito.
May mga C R din po pala dito at area na pwede kang magbanlaw.
Ra.
Pwede ka rin maglagay ng tent at pwede ka rin pong mag-ihaw. At kung sakaling mag-iihaw ka po ay hindi ka naman maiilang dahil yung partition ng kanilang ihawan ay medyo malapad at mahaba.
At
Bukod pa doon, napakaalwal talagang kumilos kasi bukod sa maliwanag, pwede ka rin kumuha dyan sa tabi-tabi ng pwede mong igatong.
mahaba. Pwede
At kung kailangan mo naman ng tubig ay hindi mo po problemahin dahil sa gilid lang niyan ay meron ding gripo kung saan ay pwede ring magbanlaw.
at na kung may
May mga inaalaw nga din po pala sila dito ng mga vendors katulad nito. Si kuya na nagtitinda ng mga accessories na gawa lamang sa mga shell.
sito
At dahil nga sobrang gaganda at sobrang cute at abot presyong halaga lang naman, ayun, bumili kami at bumili din yung ibang boys.
at ayun.
Tapos yung ibang nagtitinda naman po ay literal na may tindahan sila sa likod ng mga cottage.
Pero kung balak
Nyo magluto ay magdala na po kayo ng mga simpleng panamya lamang dahil hindi po available sa tindahan nila. Kung may dala nga din po pala kayo na duyan ay pwede rin po kayong maglagay ng duyan dito sa pagitan ng mga puno.
tap
Tapos kung medyo nahihiya kayo na magpicture o mag-video doon sa may gitna ay pwede naman kayo dito sa may gilid. Ayun nga, at dahil mahiyain nga si madam ay dito na kami pumesto sa may dulo.
ayun
Ang maganda nga din po pala sa beach na to ay sobrang linaw din ng tubig. At kahit nakapaa ka, hindi ganun kasakit sa talampakan.
maban
Mababait nga din po pala ang mga staff dito. Para po sa akin, kung i-rate ko po ito, out of ten, ten po ang sagot ko at hindi na po magbabago yun.
to
So paano po, sa susunod po ulit.
yun.
Kung nakarating ka po sa punto ng video na to, sana po ay paki-like, share, comment, and follow na rin din po sa mga bago nating kaibigan na nakakapanood ng ating video.
Ganun po. Huwag video.
Po sana kayong magsawa at magpatuloy lamang po kayo sa pagsuporta sa aming page. So hanggang dito na lang po ulit.
So
Sana masaya ang araw nyo at huwag kalimutang ngumiti. Bye-bye!